Bebang, Iska, Princess, handa na ba kayo maglaro ng Squid Game?
Diba? Kapag naglaro tayo ng Squid Games, nakakatakot yun. Oo, lalo na kapag nandiyan si Kokowa Manika. Hay, pulang sundalo! Ayaw namin maglaro ng Squid Games! Nakakatakot si Kokowa Manika! Nananakit siya! Tama! Hindi kami sasali! Masama yung Squid Game!
Bago kayo magdesisyon, ipapakita ko muna sa inyo ang papremyo kung kayo'y mananalo sa Squid Game.
Bebang! Iska! May premyo daw!
Ito ang makukuha niyong premyo kapag kayo ang nanalo at naglaro sa Squid Game.
Pera! Ang dami!
10,000 pesos lahat ito kapag kayo ang nanalo.
Wow! Gusto ko yan! Para makabili ako ng maraming pagkain! <laughs> Ako din! Para mabigyan ko si Mama pambiling bigas! <laughs> Yung 10,000 na yan, ilalagay ko sa piggy bank ko! Mapupuno na yon! <laughs> Ano bebang? Iska! Sasali ba tayo sa Squid Games? Malaki yung papremyo! 10,000! <laughs> Malaking pera nga, pero delikado. Baka mapahamak tayo. Nakakatakot maglaro ng Squid Game. Hindi natin alam kung anong mangyayari sa atin. Basta ako, gusto ko maglaro.
Bebang Iska Princess, meron akong dalawang button, ang check at X. Kung madami ang pipindot sa check, tutuloy ang laro. Pero kung X naman, hindi na matutuloy ang larong Squid Game.
Ay, George, sasali din ako. Meron din akong card.
Halika rito, Boyong. Magsisimula na ang botohan.
Pulang Soldier, ako na po yung unang buboto. <laughs>
Mamili ka na, Princess. Pipindutin ang check o pipindutin ang X.
Dahil gusto ko ng 10,000, pipindutin ko yung check. <laughs> Yari, maglalaro si Princess. Check yung pinili niya.
One point na sa check. Iska, ikaw naman ang mamili.
Iska, piliin mo yung check. <laughs> Huwag Iska, X yung piliin mo. Giyahin mo ko para maglaro tayo. Ano kayang pipiliin ko? Yung check, may one point na. Yung X, wala pa. Ito na lang pipiliin ko.
One point na sa check, one point na din sa X.
Ano ba yan? Parehas ng one point.
Boyong, ikaw naman ang sunod.
Dahil gusto ko maglaro ng Squid Game, check yung pipiliin ko.
Two points ang check, one point sa X.
Yahoo! Two points na kami! <laughs> Yari! Lamang na yung check! Bebang, ikaw na yung susunod!
Ayaw ko maglaro ng Squid Games. Matatakot ako. Bebang, huwag kang diwag. Pindutin mo yung check. Bebang, wag! X ka na! Pindutin ang check! Pindutin! Pindutin!
Oras na para magdesisyon, Bebang. Mamili ka. Check o X.
Alam ko na yung pipindutin ko. Yay! Parehas two points! Hindi matutuloy yung laro! Ano ba yan?
Ang score, dalawang puntos sa check, dalawang puntos sa X. Ibig sabihin, tie.
Ako po po ng sundalo! Bumoto din po ako!
Sino yun?
I'm legend Tana, senyorita, bawo mo.
Thanos? Ang liit!
Thanos, halika na rito. Mamili ka, check o X.
Let's go! Mm.
Yes! Check yung pinili ni Thanos! <laughs> Yari! Panalo yung check!
Ang resulta ng botohan, tatlo para sa check at dalawa sa X. Dahil dyan, matutuloy ang larong Squid Game. Ang unang laro ay magaganap bukas na, kaya players, humanda na kayo.
Ano kayang unang challenge? Sana madali lang. Guys, mag-comment lang kayo para sa part 3. Bye-bye!